Napadagdaan eh.
Ha?
Di pa dong ilan naninitak.
Asa ba dong si Kwan? Hiwalay man lagi sila.
Oh, butong ta.
Butong ba butong? Oh.
Sa bando.
Asa man na? Ah, madulas. Ano na ito ah?
Ito ba na?
Ito. Ito yung maliit namin ng farm. Ay, may papapayaw.
Ha? Oh, lagi asa na bida?
Oh, butong ta. Buko ba buko?
Mana pa dong pa dong ito?
Asa man ta?
Mga, mga bagong tinanim ni, ano, mga patol.
Ma, bagong tanim na, lubi. Oh, eh, ma, matata, malalaki na, namumunga na.
Hindi yung, yung oo, oo, yung iba. Mga tanim ni Baba yan. Hindi naman natin tuta.
Hinugo.
Ha?
Namang.
Mara diri hinog oh.
Asa, asa, asa sa putla. Putol ba? Putol na? Pero, pwede na. Abi, haway dire.
Ipit mo sa muna.
Katong kwan ba?
Sep, asa man tong konsep? Kanang gigabsan ko no.
Coba ba to?
Mao pa'y pag-ani.
Oh, dito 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 agwan.
Mao pa'y pagtanom. Anda yun. Wala. Asa naman? Asa buli ako? Dabong pa ma.
Ha?
Oo.
Kalinan magkabaw.
<laughs>
Sa una ano man bal, hagimitan ni sa una diri.
Wah. Himusuan ba? Himusuan.
Hagimitan ni sa una diri. Pwede na siya no.
Pwede na siguro yan.
May talom nilawa naman.
Mao ni sa taas sa ano na may nara diha o nara.
Ano ka kita gagawasan?
Di ubos sa grasyo no lasyo.
Ha?
Oh, gagmay man. Kasi nagbalik ka bayo.
Way klaro mga bata, patay na mga lubi oh. Dili kada ani ra sila dili ko mohulong. Gimitan ba? Lumukol na
Hmm.
Ha? Bakit may masambod?
Oh.
Aw. Patay na rin.
Patay na. Ah, sayang yung lubi oh.
Tingal na ba yung unod ni?
Kana ba?
Away ba?
Oy, murang mag di pa naguwang ka do.
Ha? Ano lagi ng kutot oh?
Ano na? Na ba ano?
Ha? Wala na mga ko ano?
Oh, na naman sa ina.
Oo. Basi na lang yung eh.
Hmm. Na naman lagi sa na.
Naha naman saha, naha naman.
Naha na.
Ano na mao ni pagtanaw?
<laughs> Ato naman wala nang saha kana lang ina. Banjaki ra siguro na.
Ha?
Banjaki ba?
Tingnan na to ng sa ilang.
Ah, naa jud eh. Oh, mao lagi na, unod lagi na oh, unod. Oh, nabali pa. Ano yung gitawag mga buting-ting na Hawaii.
Dabong pa eh. Pamali. Napamay tuig. Ya.
Hmm. Di mo tumbahon?
Ha?
Di natin tumbahon?
Tumban na madugay ron.
Masarap ni kuan sa sinigang. Oh, puti na Hawaii.
Lumayan mo.
Nabali man tulo.
Kamaggamot ay daghan.
Pwede pasos baboy na.
Sundon. Madaog.
Eh.
Eh. Ya. Uy.
Ano? Uy, nabali man.
Unsa man ni luyahon man.
Oh, mura man sa luya.
<laughs> Ah. Ya.
Oh, nana, ang parang luya.
Ano sa luya?
Oh.
Di sa kunod.
Parang luya.
Na. Langan ka.
Isa lang ang puno. Dami na.
Na. Lalo na ako. Patagalin pa. Lalaki yan. Hahaba pa. Labong pa man ako. Labong. Ha.
Oo nga, dabong pa ni.
Sa gulay. Wala na yan.
Gulay pwede na to.
Pwede na. Karne. Subak.
Hmm. Ano lagi? Kahit sa dinuguan, pwedeng pwede yan.
Iya.
Sa unod na.
Iya, masih kunod kay. Nangaman.
Hmm.
Sambik. Sa kabukag mo na ron.
Tayo tayo dyan. Wala may lagay niya kuan eh. Wala may lagay na saging.
Na. Ay klase.
Bye-bye tsura. Eh, buhay ito ng motor na.
Oh. Ano?
Ano mo gilaw mi lagi.
Ha?
Paman law mi.
Oh. Pwede na.
Pwede na. Alisin to. Kunin to.
Oh, pwede yan. Ha.
Mm.
Gulay naman yun.
Taniman mo.
Yan, meron na. May kamote pa nga, oh.
<laughs>
Meron tam nang na taniman ka ng haway, kaya yung haway, lalaban ng ano yan.
Oo. Sukol na sagbutan.
Yung full support. Ah, huwag ka nang dikit, kuya.
Oh, basig na yaling atong dire.
Kasi may iguan. Hanap.
Pudyokan. Ay, lubi oh.
Meron yan. Tanim na ng mga lubi yan. Asa na dan? Woo!
<laughs> Naligaw na.
Ligaw na kami! Ay. Isa. Oh. Oh. Huwag ka masyadong dikit. Wala pag naligaw eh. Woo! Tama yung daanan nyo!
<laughs> Pangaguba na.
Woo! Yeah.
Oh.
Oh.
Ah, hindi ko ito na ano eh. Makuhaan.
Woo!
Ay, kamuti ko eh.
May mga sili pa oh.
Ha?
May mga sili pa.
Ah.
Uy, alingatong man eh.
Ay. Gabon.
Aga ba na eh?
Oh.
Kaya nag alingatong na.
Ah, ikot-kot pa sila gaw.
Oh!
Magkano ko siya?
Ha?
Tabako.
<laughs>
Hindi na. Hindi mo pa. Hindi mo pa inalis yung ano?
Grabe mga putin ah.
Yung ha?
Papag na yung gubat oh.
Oh?
Ha?
Hindi pa niya inalis. Kaya nito.
Yung mga tanim na sa kalsada, pwede kuhanin ng iba.
Yan, tanim mo yan.
Ano mo yan lahat?
Okay. Kaya.
Pwede, daanan man eh.
Wow.
May manguha?
Ako ha, ang lagot mo na sa nakatabang no ka.
Ah, bagay. Woo!
Maul dyan ha. Kalibon man, may tanong ha, panamni paghaway saging.
Hmm.
Tingnan na. Yung magandang na dito. Ito na, padulong to kalibon. Oh, pa utam niya, harvest na siya oh.
Oh, yan. Diyan yan. Mga niyugan na yung mga buting-ting.
Harvest na siya. Hinog di? Hindi nga. Wait. Ano ko ito magminaw no?
Tiyanugan ba?
Butong. Ah, hinog yun ya?
Ah, hinog dyan eh.
Na, napagay daw sa kabukang hinog.
Uh, dami pa oh. Uy, sayang.
Arang ko ano naman, arang muka na ba?
Ha?
Mumuka na ka do.
Ano yung ingon ni Papa lagi, ato lagi.
Amo na magipangkaon na guban.
Ipang sipi-sipi man da. Kani oh, pwede pa niyo. Sus. Grabe sayang oh. Gra Malata talaga mga kutin eh. Ambot mo hag. Grabe hinog. Yaw.
P O man lagi mo, aram P O. Ah, siya nga ra kay kung kaibigan doon.
Babaunin mo yan na. Pag San Juanico ay magian.
Ito daw. Ba?